Bago, oh. Wala pa to dati, mga lods. So, yan, oh. Ano ba to? May stoplight na to? Wala. Wala stoplight. Ano sila kanya diskarte? Look, di pala over na. Ito lang ang stoplight. Dati may stoplight yun eh. Dati, mga kalahiban lang yan, mga damuhan, mga lods dito. Puro building na. Oh my God. Ganito na pala kaganda. Ito ba yung BGC? Wala pa talaga ito dati, mga building-building na ito, mga lods. Mga ito yung BGC. Tawag nila BGC. Ganda na dito. Oh. May building na. Tapos, U-turn tayo. U-turn tayo. Akyat tayo. Dito. Yan, no? U-turn, Quezon City. Pasig, Quezon City. Akyat.
Ay, pagagawa to ah, no? Para ka lang nag-track and field, no? Bubuylo, no? <laughs> Pag-ahon mo, tapos bubuylo ka. Saan yan? Ay, kala ko, aakyat uli. Dito tayo sa baba. Pag umakyat ka uli doon, babalik ka doon sa doon. Babalik yan. Pang makilili yan. Ay, dito tayo. No, anong kalsada na to? Grabe naman yun. Delikado yun. Ang tagal ko na kasi dinakadaan dito mga lods. Mga ilang taon na. Umuusok. Dati dito ako dumadaan. May bagong motor dati, mga 2010. Dito ako dumadaan. Kita yung Pasig River. Yan o. Yung Pasig River. Live. Maganda dito mga lods kasi flyover eh. Parang nasa ibang bansa ka eh. Kapamalik ka ng pasok doon. Iba yun lahat. Parang nasa skyway ka rin, di ba? Sa ibabaw ka ng kalsada. Oo. Parang nasa ibang bansa ka rin mga lods ba? Matatanaw mo yung mga bahay sa baba. Oh. Mga building. Maraming flyover dito eh. C5. Maganda dito pag dumaan pag walang traffic. Eh, ngayon linggo eh, wala traffic. Sa weekdays, traffic dito mga lods. Maraming malaking traffic dumadaan dito. Kaya ayaw ko talaga dumaan dito. Eh, may iba naman yung content ng sa vlog dati. Dito akong dumaan, linggo naman ngayon. Kaya iba naman ang ruta, ibang direksyon naman yung content natin mga lods. Hindi lang puro EDSA. <laughs> May iba yung content. Kasi yung mga viewers ko, nagsasawa na eh. Ay, iba na naman. Yan dati, pangit na ng kalsada to eh. Maraming lubak-lubak. Ayun, wala oh, ganda na oh.
Malamig pala dito sa umaga. Dati-dati two-way lang to eh. Ngayon, ano na oh. Basta na yata apat na sakyan. Ang lakihan nila eh. Stoplight, stoplight. Yan, sa unahan, maraming stoplight pa dyan. Sira, mano-mano si traffic enforcer. Dapat saan pala yung kalsada yun? Rodriguez. Oh, C5, Rodriguez. Pasig pa to, Pasig. C5, Pasig. Wala pa to dating building na to eh. Pinakaayaw ko talaga dito kasi maraming stoplight. Mabibitin yung hataw mo, takbo. Ayun o. Marami pa dyan, unahan. Bago na yata nga motor lane dito. Wala na 4 lane. Nasa tayo. Over na naman, flyover. Ang ganda dito oh. Kung ba makita ng flyover, parang nasa ibang bansa ka eh. Sino? Diba ganda? Kasi maraming mga malaking building. Diba? Oh, ganda yung tanawin oh. Ganda yung ano niya oh. Ang mga building, diba? Sa baba, kita mo yung mga ano, tanawin oh. Nagawa dyan, bahay. So, tayo sa baba.
Ganda, grabe yung mga building, oh. Dami din, oh. Parang Makati. No? Kapag vlog-vlog tayo, ganito mga lod. Medyo maluwag naman ang kalsada. Ay, mga building, bago mga building, di ba? Sa Makati din pala. Makati yata to eh. Dito dati, dumaan ako dati, kami pa ng kalsada dito. No? Nagagawa pa to eh. Ayun, maganda na oh. Pintado na talaga, ang ganda na. Dati, lubak-lubak lang yun. Nakatuwi lang yung dati. Ngayon, parang, ano na, tatlo ba na. Lawakan nila. Kalsada. Unahan, yung stoplight. Yan, nakapat na naman. Pare. Daw, dito daw. Ano din pala sa mga katugiling. Ayos na, dati. Parang sa kwarto pa dito. Mga establishment na, marami na. Maganda na yung kapaligiran. O, diba? Parang nasa Makati. Maraming building sa taas. Hindi nagbabike. Oh, mga grupo. Uniform. Uniform ng suot nila eh. Yun, no? Big bike.
Akyat naman tayo dito. Ito, Cubao. Buti natatandaan ko pa yung ano, daanan. Tagal ko na hindi nakadaan dito, mga ilang taon na mga dito. Akyat ulit tayo, flyover. Diba, oh. Ano siya, nalito sa daanan. Isa naman ang daanan yan eh, pag umakyat ka sa ilalim. Isa lang naman yan. Yun, nalito siya. First time ko yung dumaan dito. Na tunnel. Dito ako sa Katipunan. Katipunan Avenue. Dito talaga, lagi ako dumadaan dito. Pagka uwi ang sa gabi. Dito talaga ako dumadaan. Corinthian. Corinthian sa may Ortigas, Corinthian kakanan tayo mga dito, sa Cavite. Katipunan Avenue. Lagi talaga ako dumadaan dito. Doon sa may habaan ng C5. Tagal ko na nakadaan doon. Yun lang ulit. Dito yung anak yung panganay ko. Hospital. Hospital dyan.
Yeah.